Tayo dapat matakot at hindi rin tayo dapat magpapigil.
Ang congressman ang nagpahayag ng suporta sa ginawang pag-resign ni Vice President Sara bilang miyembro ng kabinete ni Bongbong Marcos at pag-resign bilang sekretary ng Department of Education at Vice Chair ng NTF-ELCAC. Isa po sa nagpahayag, mga kababayan, ay itong si Congressman Dan Fernandez at kasama po itong si Congressman Flores. At naniniwala po sila na maganda pa rin ang maging relasyon ni Vice President Sara at ni Bongbong Marcos. Palagay niyo po ba magiging totoo kaya itong sinasabi ng mga congressman at hindi umano apektado ang Kongreso, lalong-lalo na po itong House of Representatives, sa pag-resign ni Vice President Sara?
Lahat naman tayo may kanya-kanya reason and we have to respect the decision of the Vice President. The President and the Vice President, hindi pa naman sila nagpo-fall apart eh. Sa cabinet pa lang eh. Being the President and Vice President, they're still together. Di ba kasi one team sila doon eh. So I think yung paghiwalay nila doon sa unity team prior to being a winner in the last election, tapos na rin siguro yon yung sa unity team. But being the President and Vice President, running for the same team, I think hindi pa siya nawawala.
So yun po yung kanyang paniniwala, ano, na magkakaroon pa rin ng koneksyon itong Vice President at ang presidente po natin. Pero sa akin, mga kababayan po natin, yung pag-resign ni Vice President Sara ay patunay po na ito po ay officially ay magdideklara na na isang opposition at handa na pong babatikusin at titirahin itong si Bongbong Marcos sa kanyang mga maling polisiya, lalo na sa isyu ng West Philippine Sea, sa isyu po ng pamimigay ng ayuda at siyempre itong sa isyu ng pulburon.
Your reaction, nag-resign po si VP Sara as DepEd chief, basically from the cabinet of President Marcos Jr. They used to be allies. Ano po masasabi niyo?
Well, I'm really surprised, no? But I'm sure the Vice President has her own reasons for
Tama po yan. So at least nire-respeto po nila, mga kababayan po natin, ang naging desisyon po ni Vice President Sara na pagre-resign. At ang sabi nga po ni Congressman Flores ay may personal na rason po itong si Vice President Sara kung bakit nag-resign ito. At least sa paraang ito ay pwede niya nang sabihin kung ano po yung kanyang gustong sabihin, lalong-lalo na po sa iba't ibang issue at polisiya ng administrasyong ito. At syempre, kung si Senator Legarda naman ang tatanungin, eh, mas maganda ito kasi at least dito natin talaga malalaman kung magiging opposition po itong si Vice President Sara. At maganda talaga yung lagi na lang may opposition kasi magkakaroon po ng check and balance yung mga polisiya na akala po ng administrasyon ay tama, eh pwedeng maitatama at pwedeng sitahin ng Vice Presidente bilang miyembro ng opposition.
Even the reasons behind the resignation are beyond me because it was not mentioned. So, is there an opposition? We thrive in a democracy, and to have a robust, healthy opposition that is constructive.
So, yan, maganda po talaga na mayroong opposition. Di po ba? Lalong-lalo na ngayon sa nangyari po sa ating gobyerno na mukhang hindi po inaaksyonan itong mga pangyayari ngayon sa ating bansa. Yung sobrang mahal ng pangunahing bilihin, yung pagtaas ng inflation, masyadong pagbaba na ng value ng piso at itong pag-withdraw po ng mga foreign investors, itong pa-travel-travel ng ating presidente na mukhang negatibo po ang nangyayari. Wala pong magandang naidudulot sa ating bansa at ang gera po na posibleng mangyari dahil sa polisiya po ni Bongbong Marcos. Ngayon mga kababayan po natin, aasahan po natin na magsasalita na itong si Vice President Sara after July 19. Dahil effective July 19 po ay matapos na po ang kanyang resignation, matapos na po yung kanilang pag-turnover dyan sa Department of Education. Ang tanong, sino po yung magiging secretary ng Department of Education? Kaya niya bang tapatan ang naging mataas na ratings po ng ating Vice Presidente na isa sa top performing agency po? Number one ha, number one top agency po, secretary ng ating gobyerno. So, at sino-sino po ba yung mga senador na suportado po itong si Vice President Sara? At napansin ko, isa lang po sa nagpuna at sinasabing kasalanan daw ni PRRD at mga kapatid ni VP Sara kung bakit nag-resign ito ay si Gadon at si Escudero, na mukhang sinisisi pa dito sa kay PRRD dahil sa pagtitirada daw kay Bongbong Marcos. Actually mga kababayan po natin, hindi naman magsasalita itong si PRRD, si Baste, hindi naman mabubuo sa totoo lang itong mga hakbang ng maisog kung wala sanang pabaya at kung matino sana yung pag-iisip ng namumuno sa ating bansa. E kita po natin kung paano nila ginamit itong mga Duterte para sa kanilang personal agenda. At yan po para makabalik sa Malacanang. Pero nung nakabalik na sila, wala na. Itsapuera na sa kanila ang mga Duterte simula pa lang nang nanalo sila. At yan po ay talagang tiniis actually ni Vice President Sara. At inantay niya na matapos ang kanyang 2 taon bago po ito mag-resign sa bilang cabinet secretary ni Bongbong Marcos. Kaya mas maganda ito, healthy opposition po yung tawag dyan ni Senator Loren Legarda. Maraming salamat po. Yan po yung ating panibagong update.